Hello, hello mga Kapinaypay! Ito na naman tayo sa ating bagong adventure ngayong linggo. Tayo naman ay umattend sa Bayanihan o Fiesta sa Bayan ni Juan dito sa Singapore. Ito po ay bilang celebration ng uh, one hundred twenty-sixth anniversary ng uh, Philippine Independence at fifty-fifth year anniversary ng bilateral uh, uh, relationship ng Singapore at Pilipinas. So ito po, tayo, pa, pagmasdan natin, no, ang mga kababayan natin sa pistahang ito. Meron tayong mga selebrasyon ng sayawan, awit, at mga iba't ibang mga pakulo na ginagawa tuwing pista di, dyan sa Pilipinas. So dito naman sa Singapore, makikita ninyo sa aking video, no, mayroong mga kom-, uh, kompetisyon ng pagandahan ng costume, ng Philippine costume. Meron din kompetisyon ng sayawan. At makikita ninyo dyan ang gaganda ng mga ating mga gaganda mga Pilipina, no? Pagalingan ng, uh, ng, uh, pagiging artist o pagiging fashionista ng ating mga kababayang O F W dito sa Singapore. At ito naman ay ang, uh, pagpapa-, pagpapakita ng galing sa sayaw. Panoorin po natin.
Ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Ritmo ng tambol ay ating sabayan, sa musika'y iindak ang katawan. Pagkain, sayaw, sining at musika, sumasalamin sa ating kultura. Pilipinas, tunay kang nagniningning. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Makabuluhang selebrasyon, pasasalamat sa mahal na patron. Ang Na pagdiriwang, pasalamat sa kasaganaan. Pilipinas, tunay kang nagniningning. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Halina't ating tuklasin, himpapawid ay liparin, ilang dagat ay sisirin, ilang bundok ay akyatin. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Pilipinas, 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 Pilipinas.
Wow! Palakpakan naman natin ang mga kababayan natin. Ang gagaling nilang sumayaw, no? Tingnan nyo naman, may lechon pa. At saka pinapakita talaga yung mga uh, pambansang sayaw ng Pilipinas. At dito naman, syempre, pakita din natin yung mga nagagandahan nating mga booth doon sa Bayanihan. Uh, Nakipicture taking na din ako, ang inyong lingkod. At iyon, ito, ito, gandang-ganda ako dito. Syempre, mga kapwa ko taga Region two, no, Rambak ng Cordillera, ang gaganda ng inyong costume. Lahat-lahat naman magaganda. Talagang nag-enjoy ang lahat. At hindi kayo uuwing empty-handed. Meron silang mga pag-giveaways na mga eco bag, tubig, at saka may mga madaming mga uh, giveaways ang ibinigay. Ito naman, pinapakita yung mga gamit, no, mga kanununuan at ginagamit pa rin hanggang ngayon. Mangha-mangha talaga ako sa mga ta- uh, sa mga uh, talento ng Pinoy, no, pagpapakita ng kultura, kulturang Pinoy kahit nasa ibang bansa. So, ayan. Hi ate, na nakapicture ko kahapon. Ito, na-miss ko talagang uh, umuwi sa Pilipinas.
Hello, Pinaypay in Singapore! Hello! Mga kababayan natin sa Rambak. Rambak! Cordillera! Hello po! Happy Fiesta, Singapore! Hi! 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 Hello! Good morning, vlog! Shout out Pinaypay in Singapore!
Shout out from Singapore!
Pinaypay in Singapore! Hi! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Okay.